Hi, Snowy! Mm, mm, mm. Ganyan, para hindi ka maglandi ng maglandi. Mm? Mm. Sinabi mo nakawala si Snow.
Sinabi ko nga sa kanya.
Sira ulo siya. Sinabi niya, wag kung lalagay doon nakatali. Hindi pwedeng hindi nakatali. Paano nakawala yung hype na yan? Pasok na lang yung taian niya. Nilinis ko naman yung taian niya. Yung sandlito niya. Ay mo kumain, Beng? You want? Ah. Mm. Basta naglalandi, ay kumain eh.
Natataranta rin kasi si Edmond sa cellphone niya. Kaya sinasabi ko si Snow, yung cellphone ko! <laughs> Hinahanap niya kasi hindi niya dala.
Ayan, para hindi ka na maglandi. Buwisit ka. Tingnan mo pa ako kung sino nga hawak sa'yo. <laughs> Mm, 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 mm. Mm. Mamaya doon ka kukulong. Gago ka.
Mamaya doon ka na sa kulungan. Pag hindi ka namin pwedeng iwan dito, madilim.
Oo. Kaya mo siya mag-ikot-ikot doon.
Pero kailangan itali rin. Kasi ano, nakakawala rin siya dyan.
Nakakawala?
Mm.
Asan yung tali niya?
Nat- natatanggal din, oo.
Ayan, yung itim.
Oo.
Oo, itali natin.
Kasi natatanggal din eh. Natat na ano rin niya, na-open rin niya. Marunong mag-open to.
Matalino.
Oo, na-open rin niya. Sabi ko, ko. <laughs> Pag di ko, tama na, ano yung, ano mo, na, na, yun nga, nabubuksan rin.
Kailangan may alambre.
Kailangan merong lock.
Oo.
May lock siya.
Yung kandado, maliit.
Oo. Para hindi mabuksan.
Hmm.
Para kahit iangat-angat niya, hindi maano.
Hindi niya kayang buksan.
Mm. Sabi,
Marunong ka, ha? Huh.
wala nga sa isa, nabubuksan pa rin kasi. Kailangan talaga yung ano.
Ano mo tsura?
No?
Tingnan mo, wala nang saysay yung kulungan na yun kasi nabubuksan niya rin.
Ba? Matalino eh. Samantalang naaano yung ye, ano nang mga pusa pag kinulong dyan, hindi na kayang, hindi na niya kaya makawala.
Ayan, si Snow. Nakakaisip ng paraan.
Loko ka ha? Bad ka! Hmm. Sakalin kita dyan.
Kasi, alam namin pag wala na siya sa kulungan eh, nandito ang boses niya eh.
Hmm.
Naririnig namin, sabi ko, parang malayo na ang boses ni Snow ah.
Bam, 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 bam.
Parang hindi na natin naririnig ah. Yung pala, tumakas na.
Snow, lumalaki kang mahaba, Snow. Kaya pinipicturean ka ni Shane.
Pero bawal ka pang magbuntis, sabi ni Edmond.
Baby ka pa nga eh, hindi ka pa pwede, mamamatay lang ang baby mo.
Tsaka, oo, hindi pa siya pwede magbuntis dyan.
Baby pa yan eh. Wala pa isang taon to. Yun ako si Roan.
Ah.
Doon na nakatira kay Peng. Nakita mo, Sario?
Ah, doon na nakatira?
Ay, natutulog pala. <laughs> Sorry.
Doon na, nakatu- doon na nakatira?
Oo, silang mag-asawa. Tsaka si Pachot.
Ang nakikita lang daw niya si ano eh.
Nandun si Pachot.
Si May lang doon nakikita niya doon, madalas.
Nandyan. Diyan na nakatira yung, yung kusina nila, ginawang kwarto yun ni Milbert. Diyan na sila nakatira kasi walang nga yung may-ari ng bahay nila Michael dun eh.
Bakit?
Na, na-delay lang bayad ng tubig kasi kinabukasan naman sweldo na.
Mm.
Aba, ayaw pa silang pagbigyan. Sabi ba na, mamili ka, palalayasin ko yung nanay mo o ikaw yung lalayas. Ba? Ang galing mo naman. Sabi ko, pwede mo naman ireklamo yan ka ako sa barangay kasi may karapatan ka kasi magula, ano, anak, anak ka, nanay mo yung nandito sa Makati. Karapatan mo yun. Karapatan ni Michael yun. Eh, paano kung may nangyari sa nanay niya at wala kayo? Sira pala ulo yung may-ari ng bahay. Sabi kong gano'n.
Tita Emmy, hawakan mo.
Hindi nga nagpapabigat.
Hindi, ano nangyari? Hindi, hindi na sila sila doon.
Oo. Hindi na sila pwede doon. Dahil yung may-ari nga ng ano, yung tinitirahan nila, ay ayaw silang anuhin. Kaya dyan sila kila Mi, kila Ping.
Ang,
Bibili, bibili siya ng kalan, ay bibili siya ng gas, bibili siya ng bigas.
ang kwento kasi
Bagay, ah, wala na ang nakatira lang naman na dyan. Tatlo na lang. Si Milbert, si Kakang, ah, apat. Si Jasper, si Peng, yan, apat lang sila. Ngayon, dumagdag na to si Michael, di.
ah,
Tsaka si Pachot, ilan na sila dyan. Konti lang naman silang kakain. Di na malakas kumain tong mga dalawang batang maliit na to eh. Kung ano lang, tsaka hindi naman sila sa ulam. Kung ano lang ulam, di yun lang pagkakasya eh.
Sa sweldo ni Michael. Behave! Behave ka ha, behave. Behave, Snowbell.
Eh, ano mo nga?
Oh, ano mo, dito. Dito mo lag, dito, dito, dito may tali. Yan. Yan. O, diba? O. Video mo si Snowbell. Snowbell, hi! Say hi. Hi! <laughs> Tingnan mo, nabangasan ka na. Siguro sa pagbaba mo yan, baliw ka eh. Mahina pa naman yung mga buto mo. Mga Persian, mahina ang buto eh. Selan. Snowbell, say hi. Say hi. <laughs> Hayaan mo siyang manokisaryo. Bago. Naliligo naman yun. Ayan na, ayan na. Snowbell, say hi. Say hi, Snowbell. Ano, ano problema? Ha? Naglalandi ka kasing demonyo ka eh. Ha? Tingnan mo, nabangasan ka na sa pagbaba mo. O doon sa dinaanan mo dito, hindi pa to tinatanggal yung nasa likod eh. Puro kalat yan eh.
Oo.
Dapat yan tanggalin eh.
Walang ginawa kasi kundi tumakas, tumakas, tumakas.
<laughs> O, tingnan mo. Tahimik lang siya.
Minsan pag nagsasalita yun, akala ko tao eh. Ang laki ng boses eh.
Naririnig ko agad eh. Sabi ko yung kling-kling, sabi ko papunta nandito sa gilid si Snowbell kasi wala na dun eh. Doon nga, palabas na siya eh. Bago yan eh. Kikita mo na naman yung kalapate eh. Kaya ka pumunta ron eh. Binu...
Buti walang, wala, buti, buti walang nasunggaban.
Bakit kasi? Nakalkas yun?
Wala. Binubugaw niya yung kalapate. Hindi niya na sinasakmal. Hindi niya na inaano. Kumakain naman yan.
Kasi nung una, sinakmal niya yung isa.
Tinakmal niya kasi gutom na gutom, di ba? Mataka mo, nandun ako sa P G H na isang linggo. Di magugutom yan.
Kaya, kaya talagang pinag-initan yung kalapate.
Nag, talagang maghahanap ng pinag-initan niya yung kalapate. Pinatay lang naman, di naman niya kinain.
Tapos hindi pala kilala ni Edmond. Sabi niya, "Hoy, sino ka?" Ay, <laughs> binugaan ng, ng tubig, pinalayan. Sabi ko, sabi ko, si Rata kayong pusa ni T M yun. Gumayan nga ako sa kanya eh.
Kasi yung tatlo naman nakatali eh. Yan lang nakawala eh.
Hindi raw niya kilala, kilala. Hindi pa pala niya nakikita to, kaya hindi niya alam.
Eh, may clay, ano siya.
Eh, di ba binicturan mo siya yung ano, yung ang dami niya pang balahibo?
May ano siya. May collar siyang, Wala.
Hindi nga alam ng daddy mo.
Binigay ni Tintin yan. Eh, kakain na ikaw? Hindi. Tubig lang, you want? Ito yung tubig mo.
Kaya kami sa binibiro ko siya eh. Love mo na si Snow, samantalang dati binugahan mo ng tubig, pinalayas.
Mm. <laughs>
Pumunta tuloy sa kapitbahay.
Ayan, nag-i nagiinom si Snowbell. Ayun. Daddy, nagiinom si Snowbell, oh. Na bumalik na, baliw. Wala kasi siya makitang lalaki, kaya bumalik. Mamamatay ka sa init dun, eh.
Hindi po pwede.
Mapapaso ka sa yero, eh.
Hindi pa po pwede magbuntis. Ayaw pa ni Ed magbuntis siya kasi
Tingnan mo nga ba't lumabas? Nag, nagtatawag ng lalaki, buti ka mo. Walang lumapit na barako kasi ang barako paikot-ikot lang yan dyan sa kabila, eh.
uh, uh, buti wala, wala na.
Wala. Salbahe pa man yung mga barako dyan. Ang bubugbog ng gusto. Kawawa ka, gago.
Baby ka pa, hindi pa pwede.
Um, masagot naman yan. Behave na! Oh! Nabangasan ng mukha mo, si Raulo.
Mm.
Ayan na tuloy.
Tahimik na siya.
Pagod ka na.
Saan ba yung binili ni Edmond na ano? Pagkain.
Alin?
Last na yung binigay ko sa kanya eh. Kasi wala nang ano eh.
Ay, wala na.
Wala na siyang smart heart eh.
Oops, bawal lumabas. Bawal lumabas is Snow.
Ay, pasusubuan na kita, anak.
Bawal lumabas.
Anak, susubuan na kita.
Ha? Bawal dyan lumabas.
Halika.
Ay, hindi. Hindi lalabas, nakatali. Hayaan mo. Mamaya pa, umalis tayo ba?
Halika na. Susubuan na kita, bebe.
Ah, kawawa si Snow. Hindi na makalabas.
Dali na po.